Pre, meron akong tanong sa'yo, pre. Anong Tagalog ng "I don't know"?
I don't know, pre. Ah, hindi ko alam.
Hindi mo alam, pre. Sa iba na nga lang ako magtatanong. Akala ko alam mo yung Tagalog na "I don't know." Hindi mo pala alam. Yung mga sikat na vlogger, nagagawa niyo i-share yung mga video nila. Tapos kaming mga baguhan, hindi niyo man lang masuportahan. Hays! Nakakapagod maging vlogger. Gusto ko na lang maging munggo. Pagulong-gulong. Oh, ano pang hinihintay mo? Tutal, pinanood mo na rin naman tong video ko. I-share mo na rin sa iba. Hays!
Alam mo ba na ang mga tumatakbong kabayo sa karera ay hindi nila alam kung bakit sila tumatakbo? Tumatakbo lang sila dahil sa sakit ng palo ng rider. Ang buhay natin ay isa ring karera at si God ang ating rider. Kaya kung nasasaktan ka, isipin mo na gusto ni God na manalo ka. Follow for more.
Bobo daw ako sa English. I'm not care. Kasi sobrang init na ng panahon, tapos ang init pa ng ulo ng jowa mo. Whew! Parang ang sarap na lang maglublob sa kanal. Yung pangarap ko nung age of 20 ako, at ngayon age of 30 na ako, eh, ayun, pangarap pa rin.
May sasabihin ako sa'yo, pre. Pero sa atin-sa atin lang to, ha. Ano yung sabihin mo, pre? Importante ba yan? Oo, pre. Importante to, pre. Alam mo ba? May bakla sa tropa natin. Bakla sa tropa natin? Sino? Sasabihin ko sa'yo, pre, pero pakis muna.
Yung isip mo, parang kangkong. Palutang-lutang.
Yung feeling mo, gwapo ka. Tapos nung humarap ka sa salamin, feeling mo lang pala.
Ma, di ba nangutang ka sa akin kahapon ng 100?
Oh, bakit?
Singilin ko na ngayon. Singilin ko ngayon yung 100.
Naniningil ka? Ang galing mo maningil, ah. Kung ako'y maningil sa'yo, ano, simulan maliit ka, no? Simulan ng linuwal kita, ano? Gusto mo, ano, singilin kita? Kung magkano yung diaper, kung magkano yung gatas? Ha? Hindi nga ako nagbabanggit sa inyo, hindi nga ako naniningil sa inyo, tapos kayo 100 lang, naniningil kayo? Kapal ng mukha mo! Gago ka.
Kaya ayaw magpautang sa inyo eh.
Di wag!